N S playoff mode activated. Nai-extend pa ang serye sa do or die. Pinabilib si Jinky matapos pumukol ng three-pointer, binaril-baril pa sa bench. And speaking of Mavs phenomenal basketball, Coach Mac magiging parte na ng Pilipinas Super League para sa upcoming President's Cup twenty twenty-four. Kaya abangan nyo ang updates and highlights sa ating channel. So eto na nga, Semis Game two sa pagitan ng Gensan Warriors versus Batangas Embassy Chill. Kaya panoorin natin ang highlights ng laban.
Wow!
Basta i-like mo lang ang ating video and mag-subscribe for more Mavs highlights and updates. Pero bago ang lahat, ang video na ito ay hatid sa inyo ng one x bet, ang number one online betting site, local and international.
So, subscribe natin si Top Notch Sports dahil laging nakas, nakasubaybayan sa Mavs, Mavs Phenomenal. Tsaka kay K Y T JEMINEZ, lagi siya nakasubaybay. So, tara, subaybayan natin siya at subscribe na rin.
Kaya para makakapag-register, click lamang ang link sa pin comment, and by typing the word NOTCH as our promo code, ay pwede ka makakakuha ng up to six thousand pesos bonus credit points sa first deposit. Legit, safe, and madaling gamitin para sa mga gustong pumusta sa lahat ng sports, especially sa N B A.
So, eh, ano na natin guys, no? Para mapanood na ninyo yung highlights. Wow, nice! Talagang wala pang kopa si John Wilson. Bagang! Bang! Jozon! Yes, sir! Oh! Basket in one. Patay ka! Bang! Masag lang! Patay! May dumaan sa ating likuran, guys. Bang! Wilson! Patay! Yung si Wilson, guys, hindi pa rin talaga nagbabago yung mga pulsuhan, eh, no? Andun pa rin yung talagang napakatinik sa three points. Dating tricycle driver, guys, pero napakatinik sa shooting. Talagang kahit hanggang M P B L, dala-dala pa rin niya. Nung sa P B A yan, talagang ah, tirador talaga. Hanggang M P B L pa rin, tirador pa rin. Balik natin.
Oktubre, Oktubre, Nobyembre na.
Shot clock down to three. Cruz banks it in.
KYT JEMINEZ, up, pinasa kay Wilson. Wilson, bagang. Grabe.
Fernandez for three. Yes, sir.
Ganda ng laban pala nito.
Love. Levy Hernandez.
KYT JEMINEZ.
Masaglang
Bang! Nice pass.
down the middle.
Yun lang.
And now they do.
Oh, ganda naman ng ano na yun? Bagang. Oy, patay ka. Itong... Oh. Oh, pumasok pa. Talagang si Larry Rodriguez nandyan pa rin eh, no? Talagang veterans move. Ay.
Miss, and Hammer Mondragon secures the rebound.
Wala naman yung playoff modes ni KYT JEMINEZ. Sorry kay Top Nets ha, pero kukunti lang yung highlights ni KYT JEMINEZ eh. Pero sige, balikan natin, di ba? Ayun oh, namamaril na oh. Ganda ng dukot. John Wilson. Oh, top shot yun oh.
De La Virgen knocks down the three, and Enzo Joson knocks down the three.
Joson. Oh, ganda ng basket in one nun. Patay ka dyan. Ay! November na! Ba't pumasok pa yun? Oktobre yun.
Cruz banks it in.
Yan talaga oh, Wilson.
Knocks it down.
Talagang ang lupit pa rin talaga ni John Wilson, no? Kasi <laughs> wala naman ako nakitang playoff mode si K Y T JEMINEZ dito kasi kukunti yung highlights niya. Pero siyempre, subscribe pa rin natin si Top Notch Sports dahil nandyan yung mga highlights na may papakita at mapapanood pa natin. So, yun lang. Uh, Top Notch Sports. Subscribe nyo.
Down to beat the third quarter. Down the middle, C J backs it in. Left left ball game. And now
Ball is life. <laughs> Wilson. Bang! <laughs> Muntik na pala matalo yung Jinsan dito.
And it's a miss, and now for Mondragon secures
Hindi na shoot ni Mondragon pala, talo. So, yun na nga. Uh, wala tayong masyadong nakitang highlights ni K Y T JEMINEZ. So, pero subscribe pa rin natin si Top Notch Sports. Kaya, di ko alam kung paano tatapusin itong video na to. Kaya ganito na lang, biglang mawawala.